Hey! Kamusta? Outfit check! De, joke lang. I just want to remind you this morning, no, na minsan sa buhay ng tao, hindi natin kadalas na napapansin na malayo-layo na rin pala yung narating natin. Pero hindi natin yan madalas na nakikita or napapansin kasi nakapokus tayo dun sa mga malalaking bagay na nasa harapan natin. Kaya most of the time, yung mga maliliit na bagay na na-achieve natin sa buhay, minsan na-overlook natin yan. And sometimes, naiisip natin na, ay, may progreso ba ako sa buhay? May nararating ba ako? Kung hindi natin napapansin yung mga ganitong bagay, nadidemotivate tayo sa buhay, dumadating yung point na sumusuko na tayo. Kaya sa mga nakikinig po sa akin ngayon, subukan niyo pong bumalik sa una na baka sakali ma-appreciate mo na kahit malayo pa, pero malayo na.